Hello po, mga kalaki, nandito pa rin po ako sa loob ng kwarto. Alas 8 na po ng umaga. Ayan po, mga kalaki. At syempre po, gusto ko po ngayong alas 8 ng umaga, abay, bumangon ka na dyan, mga kalaki, dahil ito na po mga 3-digit lucky numbers. Ngayon pong May 12, mga kalaki, mananalo tayo ngayon. Claim it. Umpisahan natin sa bansang Dubai, 321. Sa Hong Kong, 968. Sa Singapore, 173. Sa China, 205. Sa Texas, 992. Sa Korea, 711. Sa Germany, 250. Sa Italy, 458. Sa Japan, 660. Sa Saudi, 172. Ayan, sa Alaska, 338. Sa Las Vegas, 696. Sa Israel, 728. Sa Malaysia, 593. Taiwan, 312. Thailand, 729. Philippines, 174. India, 636. New Zealand, 651. Mexico, 928. Canada, 533. At Greece, 721. Ayan, mga kalaki, kompleto po ang mga 3-digit lucky numbers. Abay, irambol nyo po yan ha. At ano po ba ang mga tinatayaan nyo pag ganitong mga oras? Sabihin nyo po sa akin, bibigyan kita ngayon. Bonus mo. Good luck!